Huli to.
Kana, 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 kana.
Okay, idol, huli. Hilaw lang to isang bisis, hihilain ko to. Yun, huli. Huli, idol, malaki.
Huli na. Yun, yun mga idol. Nakahuli rin ng malaki.
Hello po mga idol, good morning po sa inyo lahat. Kamusta po kayo mga idol? Ah, nandito po kami sa Bigot. Dito kami mga mimingwit. Kasama ko po si, si Idol Tata. Magsisit up muna kami ng pamingwit mga idol. Yun mga idol. Dito kami para makahuli.
Yun mga idol. Dito ako sa likod. <laughs>
Yung pain po namin mga idol.
Kids muna.
Ito, red. Nga kainin na idol eh. Hmm.
Hmm, bango.
Bango. Tubig idol kasi malagkit yung malagkit yung pain namin. Dumidikit sa kamay.
Ayun mga idol. Dito lang kami. Ay, sana swertihin kami dito.
Sana nga idol Tata. Maraming salamat po sa video namin na sumusubaybay po kayo.
Ay. Yun. Salamat sa lahat ng nag-subscribe at saka silent viewers.
Salamat po sa lahat.
Salamat sa inyo lahat mga idol.
Thank you po mga idol.
Ayun, sisimulan na namin. Sana makahuli kami dito ng ano, dalag.
Sisimulan.
Na na, oh, na na. Sige. Hmm, ito na. Yun, sako. Ito man.
Li.
Sus, akala ko malaki. <laughs>
<laughs>
Tang, sumabit. Sumabit lang.
Sumabit lang. Marami siguro maliliit dyan.
Siguro.
Sumabit eh.
Hmm, ito na po daw.
Ayun o, mga idol, sumabit sa may hasang. Okay na ito, dalhin namin to idol.
Sige. Dala na natin yan. Ayun o, ayun o. Ito na ito, na po, na po.
Yun. Yun, nakadawi. <laughs>
<laughs>
Mga idol, nakadawi din ako, idol. Ito.
Ang liit, ang liit.
Okay na to, dalhin na namin to mga idol.
Dali natin yan.
Oo. Ito mga idol. Matumal po, matumal.
Hindi ka na. Kana, sige ba?
Matumal yung huli.
Na, eh. Kana, yun, la.
Yun, nakahuli.
La.
Yun, laki.
Kahuli ko. Eh.
Ay, sumabit. <laughs> Ang dami siguro dyan, oh. Sumabit oh. Sumabit sa kilid.
Ito mga idol, oh. Sumabit lang.
Sa kilid, dami siguro dyan. Oh, lagi mo.
Pero okay na to.
Okay na yan.
Hilig sabit.
Grabe no. Oh, marami na dyan siguro.
Hmm, pero okay na to ka, laki.
Di. Hmm. Manabi, madami na dyan.
Hmm.
Ito, ayun. Meron na.
Ay. Ito mga idol.
Ito na ngayon.
Sayang. Ito, mga idol. Wala makahuli. Pangwitik ko lang to. Pag meron, huli to.
Kana, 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 kana.
Okay, idol, huli. <laughs> Malaki, idol.
Dah. Laki-laki na.
<laughs> Ayun, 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 ayun.
<laughs> Okay, idol.
Pakita mo, ito na. Mapula, mapula.
Ito, ito. Mapula.
Okay, ayos.
May malaki na kami.
May, may malaki na kami. Maganda ang dilag. <laughs> Idol. Mayroon na, idol. Papalapit na sila mga idol. Malapit na yung ma, ma, malalaki mga idol. Yung palutang ko. Pag ginilaw lang to isang bisis, hihilain ko to. Hmm. Diba? Yun, huli. Huli, idol, malaki.
Huli dah.
Ang laki, laki, laki.
Dagko naman.
Laki, idol tata. Meron na, idol tata.
Dagko naman.
Malaki na, idol tata. Bilisan mo dyan, oh. You know, oh, lumalapit na, idol tata, oh.
Busog.
Oo, oh, oh, hawakan mo, oh, hawakan mo, baka sakaling surtihin ka. <laughs> Hawakan mo. Oh. <laughs> Okay na. Meron na, idol tata. Okay na. Okay na, idol. Woo, ang saya ko ngayon, idol. Yun na dyan, bilisan mo dyan. May malaki na. Pang ilan na yung huli natin?
Dalawa yung good size.
Dalawa yung good size.
Yun mga idol.
Yun.
May malaki na. Kapag ginalaw ng yung isang beses, lain ko na.
Yung bisis, hilain. <laughs> Eh, pag nakahuli ka ng malaki, uwi na kami.
Uwi na kami. Kasi gutom na. Hindi kami nakapagbaon.
Oo.
Kana, kana, kana.
Yun oh, malaki.
Prok, kana, prok.
Uy, okay na to.
Okay na yan.
Okay na to. Yun oh.
Dali na natin yan.
Yes. Huli din.
Swerte mo ngayon ah.
Ha?
Swerte mo ngayon.
Ako?
Oh.
Hindi, swerte tayong dalawa.
Ikaw.
Bakit ako, ako, kasama tayo eh.
Kahuli ka ng dalawa.
Ha?
Kahuli ka ng dalawa. Anong, anong kinakain mo?
<laughs> Swerte. Swerte tayo ngayon. Kasi magkasama tayo ngayon eh.
Uh,
Oh, yun.
sus, Ginoo.
Yun.
Yun, huli.
Huli.
Ito.
<laughs> Sumabit sa mata. <laughs>
Dali natin yan. Dali-dali na naman yan mga idol.
Dali na ito. Sumabit sa mata, idol. Oh.
Walang iba.
<laughs> Okay na to. Laki-laki na to. Ay, ay.
Yan na, yun, nakahuli mga idol.
Huli. Malaki. Yun! Nakahuli din si Idol Tatay ng malaki.
Idol, busog, grabe, busog.
Okay na, okay na. Busog oh. Busog.
Ay, nakahuli rin. Swerte.
Swerte mo. Yun, huli na.
Yun, huli.
Laki.
Yan.
Laki. <laughs>
Okay na yan.
Okay na yan. Okay, okay. Okay na to, idol. <laughs> Akala ko malaki. Bigat yun ah. Uh, oo.
Tatlong daliri. Busog na.
Busog.
No. No.
Mm, yun, huli.
Wala. Yun mga idol.
Huli. Malaki.
Huli ako ng kala ko malaki kayo.
Malaki, malaki yan. Okay. <laughs> Okay na yan.
Ito mga idol.
Oh, ayos.
Okay na to.
Okay na yan.
Apat.
Paano yun? Paano mo kan?
Ha?
Hindi hinila sa ilalim ah.
Nila.
Hinila sa ilalim.
Oo. Hindi mo lang napansin. Kaya nakatingin ka sa akin.
Hindi ko napansin. Ano? Nakanawa? Barog na.
Ina na.
Oo, oo. Kuha.
Yun mga idol.
Oh, yun. Yun oh.
Kahuli rin ng malaki.
Yun, idol. Ayos.
Yun o.
Dalawa na.
Ay, dalawa na.
Ayos.
Busog.
Busog.
Yan. Okay ah.
Nga to rin, no?
Ha?
Nga to.
Oo.
Murag ito siya ba? Kabalik kasi ana. No.
Hmm.
Dagko lagi. Nga tong dinagulo tandog no.
Hmm. Maragin na kayo no.
Hindi na mo nagkaya og tandogan. Jinggil mo na ako. Jinggil mo na ako ah.
Ano ko no? Maklaro ba ko dere?
Oo.
Klaro ra.
Hmm. Tanaw. Ayos.
Ayos. Yun, yun mga idol. Nakahuli rin ng malaki.
Yun! Ay, puso!
Malaki.
Ay, puso! Karpa! <laughs> Karpa yan ah!
Karpa mga idol.
Ayos! Ayos! Ayos yun!
Nakahuli rin ng karpa.
Ayos yun ah! Woo! Karpa!
Podo, podo. Ano prok, podo prok.
Karpa?
<laughs> Unang huli namin ito mga idol. Karpa. Ah, grabe. Il kuan dito.
Ya, dong, ganun ba? Dunokon jud ayo.
Lunok no.
Hmm.
Yan mga idol. <laughs> Nakahuli din si Idol Tata. <laughs> Ng karpa.
Ayan, pa.
Ang laki na, pati nga. Sana yan?
Nandyan.
Kana ba? Oh, oh, may huli.
Yun mga idol, huli na naman, huli na naman.
Huli. Karpa. Ay, malaki, laki, tilapia.
Tilapia, tilapia, tilapia.
Naku, ayos.
Good na good.
Ayos.
Ayos, swerte namin to ah, swerte namin.
Sige, sige, sige. Sige.
<laughs> Ang sila wala. <laughs> Ay, yung, yung lalagyan.
Ay, lagi na.
Ay.
Yes.
Good size na to mga idol.
Good size ito mga idol. Lumalapit na sila oh.
Pa, pa ilalim mo yung ano mo?
Yung, yung pailalimin ko.
Palutang. Hmm.
Kasi malalim yung sayo.
Nandyan sila sa ilalim.
Okay. Ayos. Ay, ay.
Ay, ay.
Ano yun?
Taga.
Sumabit.
Ba. Kana ba?
Ga.
Yun mga idol, huli na naman mga idol.
Huli. Yun.
Sus, ano ni?
Sus, okay na yan.
Karpa. Oh, tilapia, tilapia.
Hindi, tilapia. Okay na yan.
Sino to?
Yes.
Ay.
Mm, ito mga idol, oh.
Palap.
Palapit ng palapit sila.
Kana mga idol.
Yun. Huli.
Sus, sus. Busog. Grabe busog oy.
Oo.
Ito mga idol oh.
Yes. Okay na yan.
Ano to? Dalhin to?
Oh, dali yan.
Dalhin to namin mga idol.
Yun, huli idol. Okay na to.
Kina yan, dalhin mo na yan.
Dalhin ko na to.
Hmm. Busog oh, grabe busog.
Busog na eh. Ano? Kalam na tayo.
Hmm. Kuha, kuha.
Yan mga idol. Ah, palobot na po yung cellphone namin.
Yan mga idol, wala nang baterya. fifteen, fifteen na lang.
Oo, fifteen percent na lang.
Pero may pain pa kami. Ubusin namin to.
Oo.
Pero wala nang video mga idol. Ito mga idol, ito yung huli namin. Halos isang kilo to. Ito, pero hindi gaano kalaki. May malaki, pero kaunti lang.
Kaka halo-halo po idol.
Yun mga idol, maraming salamat sa panonood nyo. Sana hindi kayo magsawa sa aming video, sa aming YouTube. Yun, maraming salamat. God bless. Oh.
Mga idol, maraming pong salamat sa inyo, sa inyong lahat. Ah, mag-ingat po tayo palagi.
Yun.
God bless to all.
Maraming salamat mga idol.
Bye-bye.
Bye-bye.